Na, na, napaligiran ng, ng mga demonyo ang kanyang kapatid. Pero, again, Imee Marcos should speak up. Huwag mo nang iligtas ang iyong kapatid. Tama na, sobra na. Itama si Pebbles. Tama kayong lahat. If you are for the country, Senator Imee Marcos, alam mo, alam nating dalawa na tinanong mo ako kung si Pebbles ba ang nagde-deliver ng siya, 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 bu, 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 a, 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 o asin o pulburon sa kapatid mo. Inakala mo na si Pebbles ay nagde-deliver ng pulburon kay Liza para isubo sa kapatid mo. You know this, ikaw ang nagmanikluhod kay Pangulong Duterte para spare, para hindi siya mapangalanan sa narco. Alam mo to. You have to speak up, hindi na yung ganitong daming pasik, ang dami natin pupuntahan. Ito po ay kinabukasan ng Pilipino. Etong, eh, baka madulas ako eh, baka ma- I promise to them not to disclose. Malapit. Sabi niya, he or she, ayan, para hindi niyo ma-detect, he or she's about to give up. Sa nakikita niya, dahil hindi si Marcos Junior ang nagpapatakbo sa gobyerno, hindi siya ang nagdedesisyon na pumili nitong mga uh, military na iupo niya o mga pulis. Then anong tawag dyan? Betrayal of public trust. Isinasaalang-alang, I mean, not sinasalang, inilalagay ni Marcos Junior dahil bangag niyang pag-iisip sa peligro ang buhay ng milyong-milyong Pilipino sa mga taong inuupo niya na maaaring, hindi maaari, di ba? Pulboronic o akawatan o kung ano pa mang pakikipag-partnership dito sa mga sindikato. Si mga kababayan, this reliable source na nakikita si Kuting every day. Nakikita siya kung kailan siya magtatantrum dahil tamad siya. Kapag hindi niya nakayanan ang mga issue katulad nitong pulboronic issue na to. Kaya dapat atak-atakin natin para makrungkrong na siya at bigla na lang siya lumabas dyan sa kanyang cellphone. Meron siya cellphone, magla-live na, mag-live siya ng ganyan. Kunyari, ayoko na. Ako, you know, mabuang-buang na ganon. Ayoko na. Ayoko na magpapadikta kay Lisa Tanas sa asawa kong ginayupak at sa aking pinsan na si Tambaluslos. Itodo na natin to. Sabi ko nga, total, gugurgurin din naman nila yung mga taong pagdalaman nila. Lalo na ako. Walang maskara. Ito na. Tapos isasalang na kayo sa bang, bang, bang. You have to get up. Hurry up. Men and women in uniform, you have to hurry up. Nakikita nyo to? Tao na sa paligid niya. Taong gobyerno to. Mga kababayan, nakakalu- nakakapanglumo na si Marcos Junior ay hindi nagpapatakbo ng bayan natin.